Tingnan. Mga salbahe yung mga yan.
Constitutional.
Araw. Bistado nga po mga kababayan po natin ang pagsisinungaling ng mga alipores nitong si Martin Romualdez at itong si Sandro Marcos dahil ang ilan po sa mga kongresista ay napaamin na sila po ay pumirma lamang dahil gusto lang nila makatanggap ng ayuda na di umano ay umabot sa one hundred fifty million. At sa naging uh, opening rally o yung tinatawag nating solidarity rally para po kay Congressman Marcoleta sa pagkasenador, abay ibinunyag din po ni Senator Marcoleta na di umano ay nakatanggap nga itong mga kongresista na pumirma sa impeachment ni Vice President Sara nang umabot sa halos one hundred fifty million. Ito umano ay karagdagang pondo at ayuda para po sa kanilang distrito. At matindi pa yan mga kababayan dahil ang isang representative na si Edgardo M. Chatto ay napaamin na hindi niya alam na yung pinirmahan niya na impeachment ay ang akala niya ito daw ay para lang attendance sa snacks. Yun pala ay impeachment na. Ang isang kongresista naman na si Congressman Oy or Congresswoman Oy ng Caloocan Second District ay napaamin din at sinabing kailangan niya na gawin para maipagpatuloy ang pamumudmod ng ayuda sa kanyang nasasakupan. Nako, marami na po. Yung iba ay humingi mismo ng kapatawaran. Yung iba ay nag-walk out po sa mga uh, rally dahil uh, sinasabihan po sila na perma pa more, perma pa more. Kung hindi nakakayanan ay nag-walk out po sila, no? Dahil bistado kasi ng taong bayan kung bakit sila pumirma. Ngayon, ang isa sa pinakamakapal na muka sa balat ng lupa na si Representative Is Barbers, abay, no? Sasabihin pa na people's decision daw po yung impeachment against kay Vice President Sara Gunggong. Ang uh, desisyon ng impeachment kay Vice President Sara ay desisyon lang ninyo na mga tambaloslos, kayo mga nasa Quadcom, dahil malapit na po magwawakas ang inyong ginagawang kasindikatuhan. Naku, lalo na po itong si Barbers, mga kababayan po natin, na noon ay nagtrending dahil di umano ayon sa pinalabas ng isang uh, social media user na si uh, Surigao Media, na di umano ito mga Barbers ay sangkot di umano sa kalakaran ng illegal na droga. Kaya yun ang nakitang rason ng ilang political vlogger kung bakit itong si Barbers ay nagpatawag ng isang tricom para ipakontempt ang lahat ng mga vloggers na bumabatiko sa kanya at sa kanilang kaalyado, kasama na po itong si Tamba at itong si Marcos Junior At ayon naman sa isang kongresista, ito po isa rin itong napakasinungaling.
Itong si Representative Adiong na ngayon ay sinusumpa na po ng kanyang distrito sa Mindanao dahil ang si Adiong na ito umano ay bayaran at talagang walang prinsipyo ayon po sa mga taga Mindanao. Kaya tama lang po yan mga kababayan po natin na kundinahin po natin itong mga politiko na hindi dapat paniwalaan. Ako, tinawag pa po silang salbahe ni Congressman Marcoleta. Ito, pakinggan niyo po kung gaano po nagsisinungaling itong si Adiong mga kababayan.
Wala pong katotohanan yan, yung mga ganyang balita na meron pong ayuda na kapalit. Ito po ay isang
Huwag kayong palilinlang sa kanila.
Tama, huwag po palilinlang sa kanila na hindi totoo daw. Kung hindi totoo, may umamin na nga eh. Eh malamang hindi pa kayo umamin dahil sa kasinungalingan, kayo ang number one ngayon na um, ano tawag dito dyan? Ah, dumidila sa puwet ni Tambaloslos. Anong sabi ni Congressman Marcoleta? Huwag kayo papalinlang dyan!
Ni huwag ninyong titingnan. Mga salbahe ang mga yan.
Agoy, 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 oy, mga salbahe kayo.
constitutional
Di ba? Tama naman mga kababayan po natin. Huwag tayo magpalinlang dito. Huwag po tayong maniwala sa mga ito. At yung pera na inaabot sa inyo, kung kayo man ay makatanggap, mga kababayan po natin, tanggapin niyo po, pero huwag niyo sila iboto. Lalo na po sa mga taga Mindanao, naku po, sa mga kapatiran nating Muslim, huwag po kayo magpalinlang sa mga ganitong klaseng politiko. Dahil, naku po, napakasayang ang boto nyo. Sila ay nagpapayaman samantala tayong mga nasasakupan nila, eh halos ayaw nila, no, magbigay ng mga proyekto. Kung magbibigay man, eh, alam mo yung ampaw, di ba?
obligation na binigay po sa amin ng Constitution.
Mhm.
Hindi lang ho ito prerogative, hindi ho ito discretionary power.
Mhm.
Ito po ay mandato at obligasyon ng bawat isang miyembro ng Kongresong ito.
Mhm. Mm, okay. Galing magsalita, no? Pero yung mga article of impeachment na kanilang uh, pinirmahan, mga kababayan po natin, Diyos mio marimar, pating hindi pagsipot sa SONA ni V P Sara, eh, impeachable na pala yan, mga kababayan po natin. Tapos ito pa, oh, Adiong, magdi-deny ka pa. Pati ba naman, no, yung nag-resign na at hindi na parte ng Kongreso ay nakapirma? So, hindi lang uh, budol, mukhang may mikos-mikos ito mga kababayan po natin. Kaya pala minamadali nila ngayon at tinutusan nilang si Escudero na i-proceed na itong proseso ng impeachment dahil marami pala, no, yung mga mikos-mikos, no, may mga pabudol-budol. Ito, basahin natin mula sa Abante, ha. Hindi ito fake news at hindi ito galing sa atin. Sabi, nanatiling nasa listahan ng mga miyembro ng House of Representatives ang bilyonaryong si Caroline Tanchay kahit pa naiulat na nagbitiw siya bilang nominee ng Sagip Party List noong September twenty twenty-four.
Caroline uh, Tanchay pumirma sa V P Sara impeachment complaint kahit resigned na. Grabe, no? Pati resign na. Nakapirma sa impeachment. Ibang klase. Baka si Lagman, eh, nakapirma pa dyan. <laughs> Ha? Lalo tayong mabubudol dyan. Ako sa mga taga-Senato, no? Sa miyembro po, no? Ng uh, mag-iimbestiga or yung panel na uh, haharap, no? Dito sa impeachment ni uh, Vice President Sara. Paki-review naman po maigi. Kasi kung resign na po na si Caroline Tanchay ay nandyan, eh baka si Lagman po, no? Na na-deadball, eh baka nandyan din. No? Pa-check nyo rin po itong si uh, Barzaga, si Representative Barzaga ng uh, Cavite. Baka nandyan din po, di ba? Na-deadball lang yan nakaraang taon. Paki-check nyo po mga kababayan po natin, ha. Nako, eh mukhang marami pong nakapirma na wala na pala dyan. Diyos ko.
Para ipaabot sa Senado na kung meron mang hindi magandang gawain ng isang opisyales specified under the Constitution, the President, the Vice President, Ombudsman, Chief, mga Justices of the Supreme Court, COMELEC, andun po, enumerated po yung mga official na to.
Oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Kung meron pong complaint galing sa, ata- sa ating taong bayan, remember, tatlong complaint po ito. Wala pong choice ang membro ng House of Representatives but to hear and make sure that these complaints will see the light of the day.
Mm-hmm. Sure ba? Eh bakit hindi nyo pala imbestigahan itong flood control, itong pagbenta ng ginto, no? At itong pa-travel-travel nila Marcos uh, Junior Di po ba? Itong paglulustay sa kaban ng bayan ng four point five billion na confidential fund ni Marcos Junior Di ba gusto nyo talaga malalaman? Ano? Kasi yan ang ginawa nyo kay V P Sara eh. Di ba? So bakit hindi nyo imbestigahan? Di ba? Yung sa flood control, napakalaki po niyan. O, bakit hindi nyo imbestigahan itong bicameral report? Di ba impeachable po yan? Paglustay sa pera ng bayan, pag nanakaw? O bakit ngayon nang uh, busy-busy pa kayo sa impeachment? Na yung article of impeachment na pinaglalagay nyo doon, yung mga basihan, ay pati ba naman yung remarks niya, no? Na di umano itatapon sa West Philippine Sea. Eh, tama din naman dahil sa pagtatraidor po nila. Pangalawa, no? Itong sinasabing uh, pagbanta sa buhay ng mga bangag. Eh, aha, gagawin lang naman ni V P Sara yan kung may gagawin silang masama kay V P Sara. If, no? Pero hindi naman ibig sabihin, no, na yun ang gagawin ni V P Sara. That is conditional, ika nga, no? At hindi naman magagawa kung sila ah, ay hindi gagawa ng masama kay V P Sara. At pati yung hindi pag-attend ng SONA, eh bakit pa mag-attend si V P Sara ng SONA? Yung mga sinasabi doon ni Ngagba, eh puro kasinungalingan, five thousand five hundred na flood control, kinabukasan bumaha yung buong Maynila.
Kasi budol. O bakit di nyo pala paimbestigahan yan? Yung pagbenta ng shares and assets, yung pagiging budol niya, yung bigas. O, matatapos ang termino niya ata, o mapapatalsik lang po siya, hindi pa rin bumaba yung bigas. Yung pabahay, o walang nangyayari sa pabahay. Ngayon may bago na naman silang plano. Tatanggalin na daw po yung EDSA Carousel kasi kayo mga kongresista ay natatraffic daw. <laughs> At sabi ni Sandro Marcos, Sandro Marcos mismo umamin, di ba? O, ano pag-amin ni Sandra? Sandra, ni Sandro? May namin mismo ni Sandro Marcos na ang sabi niya po, mga kababayan po natin, kaya pumirma lang daw siya sa impeachment, binantaan daw po ang kanyang mga magulang. Oh, gusto niya patayin ang, mga, ang Pangulo at ang First Lady, ang aking mga magulang. Pero di po ba? No? Uulitin ko po yung sinabi ni V P Sara, no? Kapag siya ay pinagorgor, ito po rin ang gagawin niya dito sa mga taong gumawa sa kanya. Hindi naintindihan itong si Sandro Marcos. O talagang naghanap lang sila ng dahilan, kahit talagang kwenta-kwenta, para ma-impeach si V P Sara. Mga kababayan po natin, papayag po ba tayo? Gaya ng sinasabi ni Barbers na yung decision ng impeachment kay V P Sara ay desisyon natin lahat. Ayun sabi ni Congressman Marcoleta, ha, wag daw po tayong maniniwala sa mga ito, mga kababayan, kasi mga salbahe.